Ang Pilipinas ay isang bansang may mayamang kasaysayan, masiglang kultura, at lumalawak na papel sa pandaigdigang ekonomiya. Hindi nakapagtataka na maging sentro ito ng atensyon ng ilan sa pinakamayayaman at pinakamakapangyarihang tao sa mundo. Ngunit bakit nga ba ibinida ng mga world billionaires ang Pilipinas? Ano ang espesyal sa ating bansa na hinahangaan ng mga matataas na industriya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa loob ng maraming siglo, ang Pilipinas ay naging tagpuan ng iba't ibang kultura mula sa katutubong impluensya hanggang sa pananakop ng mga Kastila at Amerikano. Dahil dito, nabuo ang isang natatanging pagkakakilanlan ng ating bansa. Sa kasalukuyan, patuloy ang pag-angat ng Pilipinas sa pandaigdigang eksena, hindi lamang sa kultura kundi pati na rin sa ekonomiya. Isa sa mga pangunahing dahilan ng mabilis na pag-unlad ng Pilipinas ay ang ating ekonomiya. Mula sa pagiging maliit na bansang papaunlad, isa na ngayon ito sa pinaka-dynamic na emerging markets sa Asia. Maraming sektor ang nagtutulak ng paglago nito, kabilang ang agrikultura, pagmamanupaktura at higit sa lahat ang serbisyong pang-ekonomiya. Partikular na namamayagpag ang Pilipinas sa larangan ng Business Process Outsourcing B P O, kung saan kinikilala ito bilang global leader. Malalaking kumpanya mula sa iba't ibang panig ng mundo ang namumuhunan sa bansa, lalo na sa sektor ng teknolohiya at pagmamanupaktura. Ayon kay Bill Gates, ang Pilipinas ay may napakalaking potensyal. Ang bansang ito ay may batang populasyon na may kakayahang baguhin ang pandaigdigang merkado, ani Gates. Sa katunayan, ang median age ng mga Pilipino ay nasa dalawampu't limang taong gulang na nangangahulugang may malakas na lakas paggawa na handang humubog ng hinaharap ng ekonomiya. Hindi lang sa rehiyon kilala ang Pilipinas, kundi pati sa buong mundo bilang isa sa mga susunod na global economic powerhouses. Ano kaya ang mga salik na nagpapalakas sa ekonomiya ng isang bansa? Isa sa pinakamalaking bentahe ng Pilipinas ay ang kanyang estratehikong lokasyon, murang lakas paggawa at lumalawak na imprastruktura. Dahil dito, nagiging paboritong destinasyon ang ating bansa para sa malalaking multinational companies na naghahanap ng cost-efficient na lugar para sa kanilang operasyon. Samantala, si Jeff Bezos, ang tagapagtatag ng Amazon, ay nagpahayag din ng paghanga sa mga Pilipino. Ayon sa kanya, hindi maikakaila ang entrepreneurial spirit sa Pilipinas. Nasaksihan ko mismo kung paano binabago ng mga Pilipinong innovator ang iba't ibang industriya gamit ang kanilang katalinuhan.
Totoo nga ito, mula sa tech startups hanggang sa pagpapabago ng mga tradisyonal na negosyo, patuloy ang pagkamalikhain at diskarte ng mga Pilipino sa larangan ng negosyo. Bukod sa ekonomiya at entrepreneurship, hinahangaan din ng mundo ang kultura ng Pilipinas. Kilala ang bansa sa pagiging hospitable at masayahin, isang katangiang lubos na pinahahalagahan sa pandaigdigang negosyo at turismo. Ang galing ng mga Pilipino sa sining, musika at palakasan ay patuloy na kinikilala sa iba't ibang panig ng mundo. Hindi lamang ang ekonomiya ang nagpapasikat sa Pilipinas, kundi pati ang talento, sipag at dedikasyon ng mga mamamayan nito. Sa patuloy na pag-usbong ng bansa sa larangan ng negosyo at teknolohiya, mas lalo pang magiging kapansin-pansin ang Pilipinas sa pandaigdigang entablado. Bukod sa lokal na ekonomiya, malaki rin ang papel ng mga overseas Filipino workers o O F Ws sa pagpapalakas ng bansa. Mahigit isang punto, tatlong milyong Pilipino ang nagtatrabaho sa ibang bansa at nag-aambag ng bilyon-bilyong dolyar sa ekonomiya sa pamamagitan ng kanilang mga padalang remittance. Ang kanilang sakripisyo ay hindi lamang para sa kanilang pamilya, kundi para rin sa pambansang ekonomiya. Sa bawat perang ipinapadala nila ay bumibilis ang takbo ng negosyo sa Pilipinas, lumalakas ang lokal na pamilihan at nadaragdagan ang oportunidad para sa iba pang Pilipino. Hindi lamang ito nakikita ng ating kapwa Pilipino, kundi pati na rin ng ilan sa pinakamayayamang negosyante sa mundo. Ayon kay Jeff Bezos, ang Pilipinas ay may ilan sa mga pinakatalentado at masisipag na taong nakatrabaho ko. Sila ang gulugod ng maraming matagumpay na tech companies sa buong mundo. Ipinapakita nito na ang ating mga manggagawa ay hindi lang mahalaga sa ating bansa, kundi pati na rin sa pandaigdigang industriya ng teknolohiya at digital services. Hindi nalalayo ang pananaw ni Mark Zuckerberg na nagpahayag ng kanyang paghanga sa talento at kasipagan ng mga Pilipino. Ang mga Pilipino ang isa sa mga pundasyon ng maraming matagumpay na kumpanya sa mundo. Sa digital age ngayon, kung saan ang teknolohiya ang nagpapatakbo ng karamihan sa negosyo, ang kontribusyon ng mga Pilipino sa industriya ng I T, programming at customer service ay hindi matatawaran. Ngunit higit pa sa kasipagan, kilala rin ang Pilipinas sa kanyang katatagan. Sa kabila ng mga pagsubok tulad ng malalakas na bagyo, lindol at iba pang krisis, ang mga Pilipino ay laging bumabangon na may panibagong lakas at pag-asa. Ang resilience na ito ay nagbigay ng paghanga mula sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Ayon kay Oprah Winfrey, "Sa bawat pagbisita ko sa Pilipinas, palagi akong namamangha sa lakas at init ng mga tao. Kahit anong hamon ang dumating, laging may pag-asa at determinasyon silang bumangon." Hindi lang ito isang personal na obserbasyon, kundi isang patunay sa diwa ng pagiging matatag ng mga Pilipino. Sa kabila ng hirap, patuloy silang lumalaban sa negosyo, sa ekonomiya at sa pang-araw-araw na buhay. Hindi rin matatawaran ang hospitality ng mga Pilipino. Kilala ang ating bansa sa pagiging maalalahanin at palakaibigan mula sa pagbukas ng kanilang tahanan para sa bisita hanggang sa pagbibigay ng tulong sa nangangailangan. Sa larangan ng negosyo, ang malasakit at mabuting pakikitungo ng mga Pilipino ang nagiging susi sa matibay na relasyon sa mga kliyente at kasosyo sa negosyo. Hindi lang ito nagpapalakas ng turismo, kundi nagiging dahilan din kung bakit maraming dayuhang kumpanya ang patuloy na namumuhunan sa bansa. Sa lahat ng ito, hindi nakapagtataka kung bakit patuloy na ibinibida ng pinakamayayamang tao sa mundo ang Pilipinas at ang mga Pilipino. Ang kasipagan, talino at katatagan ng mga Pilipino ang nagpapakita na kaya nating makipagsabayan sa pandaigdigang merkado. Isa rin sa mga pangunahing dahilan ay ang ating likas na hospitality o pagiging palakaibigan ng mga Pilipino. Ayon kay Richard Branson, isang respetadong negosyante sa Amerika, ang pakikipagtrabaho sa mga Pilipino ay hindi lang tungkol sa talento, kundi tungkol din sa pagtatayo ng pangmatagalang relasyon. Sa Pilipinas, hindi lang negosyo ang umiiral, kundi pati na rin ang tiwala, respeto at pakikipagkapwa. Ang ganitong pag-uugali ay nagbibigay ng mas maayos na daloy ng negosyo at mas matibay na ugnayan sa mga pandaigdigang kumpanya. Hindi lang sa larangan ng negosyo kinikilala ang mga Pilipino, kundi pati na rin sa mundo ng sining at entertainment. Maraming Pilipinong artista, mang-aawit at performers ang kinikilala sa buong mundo mula sa Hollywood hanggang sa mga internasyonal na patimpalak sa musika at pelikula. Ayon kay Steven Spielberg, ang mga Pilipino ay may kakaibang kakayahang maghatid ng emosyon sa kanilang sining na bumibihag sa puso ng mga manonood sa iba't ibang kultura. Ang husay sa pagkukwento, matinding emosyon at likas na pagiging malikhain ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit namamayagpag ang talento ng mga Pilipino sa pandaigdigang industriya.
Bukod sa sining, ang mga Pilipinong negosyante ay patuloy na ring umaangat sa pandaigdigang eksena. Mula sa mga tech startups hanggang sa malalaking retail business, ang mga negosyanteng Pilipino ay patuloy na nagpapakita ng galing sa pagbuo ng mga makabago at epektibong solusyon. Ayon kay Henry Sy, isa sa pinakamayamang Pilipino sa kasaysayan, na ang pagiging madiskarte ng mga Pilipino ay susi sa tagumpay ng bansa sa larangan ng negosyo. Habang patuloy na umuunlad ang imprastruktura at teknolohiya sa bansa, mas dumarami ang mga bagong negosyanteng Pilipino na kayang makipagsabayan sa mga pandaigdigang higante sa iba't ibang industriya. Isa rin sa mga nagtutulak sa pag-unlad ng Pilipinas ay ang mabilis na paglago ng teknolohiya sa bansa. Ang pag-usbong ng e-commerce, fintech at startup companies ay nagiging daan upang mas maging sentro ng inobasyon ang Pilipinas sa Asya. Ayon kay Elon Musk, taglay ng Pilipinas ang mahahalagang elemento para magtagumpay sa makabagong panahon gaya ng isang masipag at malikhaing lakas paggawa, matibay na diwa ng pagnenegosyo at mayamang kultura na nagsisilbing inspirasyon. Dahil dito, maraming eksperto ang naniniwala na sa mga darating na taon ay mas lalo pang magiging mahalagang bahagi ang Pilipinas sa pandaigdigang industriya ng teknolohiya. Hindi matatawaran ang sipag, tiyaga at kakayahan ng mga Pilipino sa anumang larangan mula sa negosyo hanggang sa sining, mula sa teknolohiya hanggang sa pandaigdigang ekonomiya. Walang duda na ang Pilipinas ay patuloy na umaangat sa pandaigdigang entablado. Kinikilala hindi lamang sa talento at sipag ng mga mamamayan nito, kundi pati na rin sa diwa ng pagkakaisa at pagbabago. Sa mata ng mga bilyonaryo at negosyante, isa itong bansang may malaking potensyal sa hinaharap. Ano sa tingin niyo ang susunod na hakbang para sa Pilipinas? Saang larangan pa kaya tayo maaring manguna? I-share ang iyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming usapang kaalaman.